Lalo wala nang pinusan, ah. Magkano kilo kuya sa sibuyas? one ten isang kilo? two hundred isang kilo. Ito kuya. Okay na yan kuya. So yung kamatis, sixty isang kilo. Tay, pahawak ako tay.
Sige po, ako na lang po.
Bukas marami ng tao yan kuya.
Ay, yung iba, namili na ngayon.
Ayan kuya.
thirty-five.
thirty-five. Sige, okay na yan kuya. Kuya. Magkano kuya dito kilo? one twenty yung patatas. one hundred fifty sayote. sixty sa repolyo. fifty kilo? Mababa yung repolyo ngayon, oh. Itong carrots, magkano to?
one ten na lang tayo, one twenty.
one ten, one ten ang isang kilo. So, meron pang mga mura. Sa bawang po, magkano yung bawang?
one forty-five, one
one forty-five.
one
Okay. Sa kalamansi, kuya, magkano?
Tatlong pirasong siling pula.
Sanda ng isang kilo?
ninety na lang, ninety.
Hanggang ninety pesos ang isang kilo. Asukal na pula nga po. Magkano kilo? Yung dark brown?
Yung tapioca namin to na ano lang, natural na ano lang. Ayun lang, laga pa ba?
Ayan, kuya. Magkano kilo niyan? Magkano kilo, kuya?
Yan ba?
Magkano isang kilo niyan?
ninety.
ninety? Sige, dalawang kilo.
Gusto mo?
Ayan. Eto, kuya.
Ano ito, nakabidyo ka?
Diba?
Di one eighty man.
Nagtaasan, nagtaasan din yung mga bilihin ngayon. No?
Opo. Sumabay po sa ano, sa...
Kasi dati, magkano lang to dati? forty, eighty-two? Ngayon, ninety na.
Ah, da, hindi, ano po, dati nasa eighty lang ito.
O, diba?
Oo.
Ang laki ng tinaas.
Tapos yung ano, may bago kasing stock na namin yan, hindi naman yun dati namin yun.
Oo. So, ito, kuya. Thank you.
one eighty.
Ah, okay. Naguluhan tuloy si Kuya. Na, hilong-hilo na nga.
Magkano po ba dyan sa sago ninyo na malaki?
ninety-five po yung kilo.
Tapos yung maliliit, same lang din.
Same lang.
Ah, same lang din.
Gano'n man part?
Meron din tayong colored.
Ah, meron din po.
Andun po sa dulo.
Itong Graham nyo, kuya, magkano?
fifty.
fifty. Tapos yung colored, ayun yung may kulay.
Colored, thirty-five po ang mabait.
Ah, okay. So, ayan, thirty-five. <laughs> Ang dami na nagtitinda. sixty ka na. Ate, yun, ulo.
Ano niyo, ma'am?
Magkano kilo sa giniling, ate?
two eighty po.
Tapos sa ulo?
two forty.
forty ang kilo. Sa laman, ate?
three hundred.
three hundred. Wala na silang sambuong belly na pang...
Ito po. Meron pa rin doon sa likod.
Ay, kaso maiksi na lang din.
Ito na lang, last one.
Maiksi.
Ate, sa giniling nga po.
Ilan po?
five hundred grams, kalahati.
Kalahati.
Sa buto-buto ate, magkano kilo dito?
two sixty.
two sixty. Ayan. Mga ilang kilo yung ganito kuya sa tingin ninyo? Patingin nga.
two thousand seventy-nine, five point nine five.
Nasa ano siya, tatlong, apat na kilo, no?
Mag-aanim po, mag-aanim.
Asan
Ano, mag-aani.
five point nine five.
ba anim? Ay, oo.
Ganyan yung mga nirolyo, te.
Oo nga, kaso problema namin yung buto.
Gawin nyo na lang po ribs yung buto.
Oo, te, pwede mong gawin ribs.
Chinese, ano, Chinese got.
Maganda nga yun, lagyan mo ng ano, te, yung pang barbecue ng Mama Sita sabay ilaw.
Okay, sige, sige.
Okay na po?
Oo.
Kaya ribs yun, mga ihaw.
Patanggal na lang ate, ha? Para lang tayong problema bukas. Hindi na makikipagsabayan sa siksikan bukas. Bukas mas maraming tao.
one thirty kalahati, alin ba? Yung dulong pata? two hundred lang yan. two two twenty-three, ma. two two
Gawin mo na isang kilo yung ano ko, giniling ko.
two three six.
Eto ate, oh. Magkano kilo din po sa pata? Yung pat.
two eighty po, three.
two eighty yung pata. three fifty yung yempo. Sa atay ate.
Wait lang, mama. Oh, mamaya na.
Magkano kilo ng atay?
Ah, two sixty.
two hundred sixty. Ate, magkano kilo ng patatas?
one ten po. one ten.
one ten.
Ano pa ya? Okay na to?
So, ito lang ate. Miss, ito po.
Okay na?
Ano kilo sa luya? one ten kilo ng luya.
fifty-six.
Tapos ito pa.
nineteen. Pipiligan mo na ba?
Gulo na ito ha. Ayan.
seventy.
seventy kilo ng kalamansi.
seventy-two.
Nangingi ako, sabi niya wala daw.
Ito ate oh.
Oh, seventy-two, seventy-two.
Oo nga. Doon nga bilang ko, tapos nakulang ko.
twenty-two. ninety-seven.
ninety-seven lahat. Ito ate. Thank you. Thank you. Oh. Magka.
one sixty kilo.
Ito pala kailangan ko nito. Ito.
one fifty kilo.
twenty.
twenty-seven.
Ito.
Pwede pong baliin?
Okay lang. Sa labuyo, magkano kilo nyo?
two hundred.
two hundred ang kilo. Okay. Thank you. Asan yung gempo?
Yung kanya may plastic.
Tanggalin mo yung helmet natin. <laughs> Magkano large na, na itlog, kuya?
Wala na, ma'am.
Ano na lang meron? Magkano medium?
two hundred seven.
two hundred?
Apo.
Isa po. Yun lang, kuya.
Binibenta niya na yung mga bas.
Kanina, kuya, magkano price ng large na egg nyo?
Diyan, ma'am, pa. two hundred fifteen.
Ah, okay. Ito yung price. Ito, kuya.
Ilan?
Isa lang po.
nineteen G. Ng medium.